Ganda dito.
Si Pagong nga sinisilip yung bulaklak ng tindera eh. Tangina ng Pagong na rin.
Eh.
Sarap. Kuya Cesar, ice cream ball.
Ano ba hinahanap yung letter M sa stick?
Eh sabi po pag may M daw papalit, may libre pang isa.
Good morning mga kapakiyot. Biyahe papuntang uh, ano tawag doon? Calabasa River.
Tola River.
Kasama namin si Tito P, Aling Malaki, tsaka si Papi.
Tola River. Geng, geng.
Kana. Good morning. Foggy morning ngayon dito. Nandito na kami sa gawing bag, before mag Santa Rosa. Dito sa may gasolinahan. Kasi ang etong right side na to, pa ano na ng Dingalan to eh. Yung kalsada na yan. May uh, wee-wee break. Saan ba tayo? Pag ganon?
Para madali.
Eh, pinakamatulin. Babalik din ang lakas ko.
Bakit?
Kaya
Ayaw ba?
kaya na nung kagabi eh.
Uwi na ko pa ito kagabi ah.
Biyahe na ulit. Papunta Santa Rosa yon, diretso na yon. Ito, papuntang Dingalan. Woo, foggy morning. Super foggy! Ito muna kami dito kay Mang Emong. Ba't, ba't nagkakagalit pa kayo dyan?
Eh, ay. Marami na akong customer niya, kaya ganyan.
Uy, sarap. Cheese pandesal, Spanish.
Yan, gusto ko maano, may Gusto ko medyo
<laughs>
Rito, mahila, pagka-pwesto lang yun.
Campo Tinio. Malapit na pala siya Campo Tinio eh.
Kampo.
Di yung kampo nga yun nandun.
Yan o.
Oh, kailan pa naging seven eleven yan?
<laughs> Nagagalit na naman.
Ano seven eleven bibili?
Huwag kayo iiyak.
Ah, pa Alpha Ma. Tumatalsik yung laway mo.
Wala nga.
Ano ba hinahanap yung letter M sa stick?
Ito, may N S meron.
Alam mo?
Ipapapalit niya sa Alpha Mart, tatlong inosente.
Oo.
Oh, di pwede yung palit.
Tatlong inosente lang dahil. <laughs> Teka, pag nakakita ng Alpha Mart, ipalit nyo.
Letter M nga. M, Melanie, ikaw, Maricar.
Oo, oh, kaya meron.
Oh.
Ayaw nga, no?
Eh...
Ako wala, mepre ba ako? Mepre.
Tsaka hindi, hindi ko ba sa'yo, mag magong. Hindi pwede.
<laughs> Pag nakakita ng Alpha Mart, palit nyo. Para makakaya pa kay Magnum.
Tama, hahanap pa ba kami ng kaaway, gago ka.
Oo. Magtatay kayo kakain ng Magnum.
Saan ba eh gagaling yung tatlong berat na yun?
<laughs>
Napura pa ako ako eh. Di, eh, ano no?
Parehas, parehas sup-sup.
Hindi pinadali ko tuloy.
Makita lang yung letter M. <laughs>
Sabi mo, bilis habang nasa Alpha Mart para pwede ipalit eh.
Buisit ka.
Si Pagong.
Parehas. Ah.
Si Pagong naman.
Babalik na naman ba tayo?
Daling daling.
Oo.
Eh sabi po pag may M daw papalit, may libre pang isa. Sabi siyo, nakata. Kainin mo lahat ng Magnum dyan, puro may M yan.
Morning, andito na ako sa may tulay ng Laur. May nabibilan dito ng biya. Adobong biya. May biya?
Meron na ha.
Oh, meron na daw. Biya. Magkano ba yung tatlo? Dalawa lang. <laughs> Uy, adobong biya.
What's that?
Ito mo nga.
Yan, ano yan?
Sibuyas.
Sibuyas, oh, thirty per kilo.
Eh, pipino, wala pa pa.
<laughs> Tatlong piraso lang yung kinuha ko eh.
Kami yan.
Mga naka-styro na. Uy.
Eh, sarap.
Sarap. Sakto yung ano, yung yung size. Maliliit.
Kala ko doon ang kalabasa.
Kaya tayo sa patola, hindi ka nakukonsume.
Tago ko na.
Opo.
Yung lalim magandang tinan ng malalim yan.
Agos.
Kaya yan.
Mm.
Patawirin yung kalabaw na makita kung ano.
Ayun, doon tayo sa may mga kubo-kubo.
Mm. Ah, dito maganda spot nun.
Oo, dito magandang spot.
Morning po.
Magkakatis po kayo, sir?
Magkano po ba ito ngayon?
five hundred pa rin. With environment.
Ba- basta ubos kubo nyo rito, no?
Naubos yun sa may bunga doon, oh.
Yung nandyan naubos. Nung bumaha.
Mm. Mga local dito may tindang kamote.
Ay!
Ay, ere talang kaluto na.
Ano po? Ano po tala? Pehe?
God bless.
Ah, nakabili kami ng ano eh, biya eh.
singkwenta raw ito.
Lagi yawan, no?
Mag, mag, mag-rent kayo.
Hmm.
Masuka. Masarap yung suka ko.
Yung naka-stand yun.
singkwenta lang isang style.
Ano yan? Yung... Ah, yung maliliit na para ang pehe.
Ay, ayaw na ng malalaki. Nagtinda kami ng malalaki noon eh.
Oo.
Hindi gano'ng nabili kasi pini, pag daw pinirito, malutong. Pero luto na to.
Opo. Pero yan, nakakain ng buo yan.
Oo, nakakain na nila yan. Oo, malambot po yan. Ah, may malalaki, may maliliit. singkwenta lang.
Maasin siguro. Nilagyan ng asin ni...
Yan, kuya, marami na po yung suka.
Opo.
Masarap po yung suka. Thank you po.
Ano po ito?
Thank you po.
Marami pong thank you.
Ano?
Kilala nila tala.
Saan C R dito?
Tsaka sa ilog.
Wala.
Yan.
Dito ko lang wiwiwi.
Kaya ka naman dyan eh. Saan ako iihi?
Ayun, sila. Sa, sa Calabasa River.
Saan nga pa? Yan, meron.
Oh, may C R din. Dito ko na magwiwi sa Calabasa River. Kunyari malaki. Mm, rice cooker. <laughs> Ang cute.
Ganda dito. Siguro walang cancer yung mga tao rito, yung mga taga dito. Napaka-relaxing sa paningin ng ano, paligid.
Ng ulo na.
Oo. Kung sakaling kaaway may asawa mo, titingin ka lang, lalabas ka lang, titingin ka lang ganun. Bati, ano, ba, bati na ulit kayo.
Uy, uy, sana all.
Ganun.
Ganyan mo lang siya. Ganyan yan siya.
Gigigigigig siya. Uy, si Mango siya. Tingnan mo yung tinitinda ni Kuya.
Hindi. Inatake siya sa puso.
Pakibasa.
Ngayon, nung inatake siya, nakapasok yun.
Kuya Cesar Ice Cream Ball.
Siyempre,
Ito po ay gawa sa ice cream, sir, hindi ito ice cream ball.
Hmm.
Ayun po, umpisan ko po, ang kanang nito ay ito po ay gawa sa ice cream, sir, ano?
Opo. Kala ko parang sherbet.
Kaya ito tinawag kong pa, pinaghalong ice cream saka ice cream ball, ano? Gawa po sa ice cream, sir, ha?
Kuya Cesar's Ice Cream Bowl.
Yes. Gawa po sa ice cream to, sir.
Oh, magic, magic!
Parang ano, Dairy Queen.
Eh,
Sarap.
tanggal eh.
Preskong presko eh.
Lamig, cellphone ko oh.
Pinaglusawan ng tuba ice.
Fresh from cooler.
Lapil tayo cellphone mamaya.
Di pa nga napapaliban si Kuya eh.
Mm. Aw, aw!
<laughs> Talaga, talaga lang inis pa.
Tahan mo.
Ano?
<laughs> Gusto pala magbini. <laughs> Ay, nautot.